Ayan, siya to pala kay Nonoy Ben. Andito na gukupra sa tabing dagat. Ayan, at siya to sa kanyang utol si Eric. Ayan, nandito sila sa Barangay Cagamutan del Norte, Nyogan. Sila nagkukupra. Siya to pa sa lahat ng aking mga supporter at kay Miss Parora, Sir Biyong, at kay Miss Kapuka Vlogs, kay Ay Kahit Pade. Ah, sa lahat na lang po ng mga content creator, mga vlogger, shout out. Pasensya na po na hindi ko yung lahat ng shout out. Ayan, kulang tayo ng uh, short video para sa aking uh, reels. Yan, sa lahat ng mga masisipag, shout out. Dinaanan ko sila dito mga idol habang ako ay nanguha ng tapuraw at panggatong. Wala naman kami pambili ng uh, uling. At sa darling ni Nonoy Ben, shout out. Ah, yan. At sa lahat po ng mga kabutanon at mga gamay nun, shout out dyan sa ibang uh, bansa, sa ibang lugar, shout out sa lahat. Ayan, mamaya ilulukbahin na nila yan. <laughs> Ayan. At uh, maano si Ergel sa usok. Ayan, dito sila nagkukupra. Habang si Nonoy Ben ay lalagay sa alat yung uh, kanyang kinupra. At mamaya ay maglulok pa sila. Matagalog maglulok ba, Eric? Ang Matagalog. Ayan, nandito sila sa gilid ng tabing dagat ng Barangay Cagamutan del Norte, Kami Samar. Naglulok ba? <laughs> Ayan, sa lahat po ng mga kagamutan at kamay nun. Ah, shout, shout out sa inyong lahat kay ay Kahit Pade. Kay Reyna Lungkot tayo, kay Ate, Ate Judy Habla at sa Noronha Family, shout out kay Carlo. Shout out Carlo Noronha. Sa, lahat, sa lahat po ng aking mga sponsor, shout out, maraming salamat sa papatuloy pag-support kay Cagamutan Vlogger Oy Noy Dolpo Dasilio.
Sige, kay bawang ko lang po.
Sige, kinakabidyo na.
Ha?
Kabidyo.
Ah.
Ito mga idol ay nagtutulungan sila.
Hi, hello. Nandito kami sa kahirapan.
Ang ah, yung ating mga mga isa ng daming ah, tambak na brown leaves sa kanilang ah, lambat. Ayan.
Shout out nila, Auntie Bulig. Basihan nila bye-bye.
Ino to taga-Bato, shout out.
Si Julia.
Oh, shout out kay Julia na taga-Bato. Sabi ni Nonoy. Yun naman si Bossing John Poquito, shout out ang kanyang uh, mga auto, shout out din. Uh, sa din kay Otoy Moralios at kay Bossing Payok, shout out. Ito ay naayos nila ang kanilang uh, lambat. Ayan mga idol, yung mga lambat ng ating mga mga isda. Uh, dito po yan sa Cagamutan Beach. Tingnan, tingnan niyo po ang aming uh, tabing dagat, ang dumi. Dahil sa nadala po ng uh, dagat. Ayan, itim-itim ko rin yung uh, dagat natin. Nakatambak po yung mga brown leaves.
Sa lambat ng ating mga masipag na mga isda. O yan, sa, sa mga lahat ng mga isda. Sa lahat po ng mga kabutan, sa lahat po ng uh, mga supporter, supporter ni Cagamutan Vlogger, sa ng lahat. Uh, buti ko nga mga isda naman yung alaman ng ating mga lambat. Eh, katulad ngayon na mga brown reds pa rin yung uh, nadala nila. Ayan. Thank you po sa uh, laging pag-support kay Uy Noidel po na si Leo Cagamutan Vlogger. O mga tambay, wala, walang pasahero.
Walang pasahero kami.
O, nandito kami sa waiting shed dito sa gym ng Gamin Samar. O sa tatadi nga duha nga pogi.
Shout out, mga kapatid.
O, nagamot pa niya nga sa lukot. O. Ang mga pogi ang gamay, ang mga driver, shout out. Ayan, ito namin nga tambayan nito yung mga waiting shed. Ayan.
Singola.
Ito nga doa, ito ngula.
Mga gwapo.
Ito ngula.
O, yung mga tambay lang nito. Ah, pag umaga, kaya tanghali na tawag kami dito.
Singola pa shout out ah. Shout out, Singola.
Ito, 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 mga dis, eh, mga D S W D.
Ha? O mga taga-S T W D, shout out. Andira dito may waiting uh, may gym. Ayan.
Ayun ang mga tricycle driver.
Alipot lang ako ha, pang reels.